Hello guys! Hello guys, no? Meron pala ako nakita dito. Napakagandang ibenta na ito. Magandang i-farm na ito mga boss. Mga idol. Solid, grabe. Ito, nag-ano pa tayo rito eh. Nagko-quest pa tayo rito mga idol. Ayan yung atin, no? General. King General. Alright. Cheers lang. Yan pa rin tayo. Pinapakita ko pa rin yung aking mababang level at mahinang nilalang. Mahinang nilalang pa yung akin. Pero malupit, meron tayo rito nasaysayan at na-discover. Tingnan mo ito. Ito. Nakita nyo ba to? Ayan, oh. Tingnan nyo kung magkano. Oh. Last trade, current lowest trade, 300. Current highest. Oh. Diba? Solid, no? Makaipon ka na itong 10, meron ka na agad 100, sabihin natin, no? Solid to gar. Oh. Grabe, nis. Tingnan mo naman kasi. Tingnan mo, punta ka rito, punta ka rito. Tingnan mo magkano nila nabenta, mga idol, no? Check nyo. Ayan. Oh, pwede ibenta. Ay, no, 300. Pwede mo ibenta ng 300. Oh. Diba? Saan pwede makuha yan? Punta tayo rito. Click natin. Ulitin natin. Click natin to. Itong Snowfield Bandit na yan. Oh, pwede rito. Punta kayo sa Abilios, sa Boschu, sa Bastium, sa Lano, di ba? Solid mga idol, meron na, no? Mag-farm ka lang dyan, di ba? Solid, no? Benta natin yan. Tingnan natin kung may bibili. Ayun, 300. Pwede benta 300. Wow. Pabilisan na lang yan mga gar. Oh, 303 natin. <clears throat> Oh, di ba? Tingnan natin kung may bibili niyan, di ba? Solid mga gar. Oh, di ba? So, yun. Nandito na lang. Let's